Utoy, abutan mo nga ako ng bato. Ilalagay ko din eh. Eh, isa pa.
Kailangan kayo madaming bato iyan.
Oo.
Eh nga pala, ano ka daw kailangan diyang ilagay? Sabi ng matatanda yung mga irehiya.
Oo nga pala. Nakalimutan ko sabihin sa iyo. Maghanda ka nga pala ng bendita, yung mga, kung ikay may mga lumang barya, at saka suka.
Suka, ganyan mga toyo, bawang, sibuyas at tahore.
Ay, hindi. Ginawa mo namang humba rin iyong poste eh.
Ay ano pa yung sinasabi ng iba na kailangan daw paduguan yung gayang poste?
Ay, oo nga. Kailangan mo palang kumuha utoy ng manok na puti. Magdilihensya ka ng manok na puti, purong puti.
Ay ilan?
Ay, marami naman itong iyong poste.
Kada poste, isa?
Hindi. Mga dalawa lang. Dalawang malaki.
Ah, malaki pa.
Oo.
Ay, para saan daw yon yung padugo na iyon?
Ay, alam mo gayon naman eh, naririnig ko rin laang. Yun daw padugo na yun, eh di para hindi daw maaksidente ang mga magtatrabaho, mga manggagawa hanggang sa matapos eh walang nahuhulog man lang sa endamyo, napapako.
Ang mga manggagawa. Oo.
Oh, yun.
Ayos naman pala yun, irehiyang gayon.
Oo. At saka para na rin yata yun sa para maganda ang ano ng bahay. Yan.
Ay, maganda din naman pala yun para maiwasan ang disgrasya.
Oo.
Ay, kaya naman yung iba eh, napapako eh, pahikap-hikap lang dito eh sa <laughs> trabahong gayan.
Oh, ay
Pag naandun ang may-ari, ay pupunta doon sa likod at doon pulong-pulong. <laughs> Ay, di napako na.
iba rin ito yung may padugo. O, wala namang masama tayo sumunod sa irehiya, ika nga.
Oo. Oo nga. Pala na natin matatanda eh.
Oo.
Duduguan ng ganito mga poste.
Wala namang mawawala kung susunod. Oo.
Ay, ayos naman pala at tayo may pangulam. Ano gayong lulutuin, pangtanghalian?
Ay, hindi. Yung ginamit na ganyan sa mga padugo ay hindi iniuulam.
Ah, bawal iulam sa tanghalian.
Oo.
Ay, anong gagawin doon?
Iyan eh sa hapon niluluto.
Ah, sa hapon pa?
Oo, sa hapon, panghapon. Saka magagamit yung iyong mga sinasabing mga bawang na yun, suka, toyo, tahure, yun.
Oo. Ah, aadubuhin para pagkatapos ng manggagawa, pagretiro, ay di may mahapunan.
Ay, hindi! Hindi pwede nga.
Ah, hindi.
Sabi ang hindi nga pwedeng iulam.
Ah, ay anong gagawin doon?
Pulutan.
Pulutan. Dalawang manok na malaki. Oh. Ang dami noon. Kaislaw, pwede na ka rin dalawang are.
Hindi po pwede. Mga payat, kailangan ni puti na malalaki.
Oh?
Matataba.